Ito nga pala yung part 2 ng ating ayuda or gift ang New Year. Dito tayo sa pila naghihintay kung kailan mabigyan ng ating ayuda or gift sa New Year. Ayan, pang 5 kilong bigas at 1K na pera para pangbili ng ating handa. Ayan, nakaupo ako dyan. Naghihintay. Pero pumila, si Junilyn ang pumila at si Ninyo. O, diba? Wala akong pera. Gusto ko sanang umuwi. Wala akong pamasahe. <laughs> Diyos mio. Sobrang init pa naman ang panahon. Pero nakaupo ako dyan sa hindi naman mainit. Ayan nga, oh, may tinda nga yung 11 years old na mga bata dyan, nagtinda. Dyan ako nakaupo sa tabi niya. Pero ako nasunog ako. Na-sunburn ako. My God. Ayan yung 11 years old nakatulong sa tatay. Yung nag-ano ng tinda. Tanan! Pause natin to kasi ito yung ating part 2. Sa ayuda natin, 6 hours kaming naghintay dyan. Gusto ko na sanang umuwi. Oh, wala akong lunch niyan. Kasi wala din akong pangbili. Kakaloka din naman kasi ako yung tinatawagan lagi kaya ako yung pumunta. Eh sabi namang tumawag, isama si Junilyn. Kaya yun, sinama ko. At saka gusto ko sanang umuwi kasi hindi naman ako kailangan doon kasi sila ni Junilyn lang at si Ninyo ang kailangan magpila. Gusto ko sanang umuwi. Wala din naman akong pamasahe. Ay, di ba wow? Oh, nakaupo lang ako sa isang tabi. Ayan. Nakatingin po sa lahat ng lumabas sa gate na may dala. <laughs> Oh, di ba wow? Yan yung binigay na sa atin ng 1K. O challenge natin sa handa sa ating New Year. O, ayan. O, ayan, tingnan nyo, nasunog ako.
Ay, nasunog.
Tingnan nyo yung aking ano, yung aking isang kamay.
Kaya nasunog. Nasunog sa pila. Pati sunog sa pila.
Ayan. Sunog na sunog. Grabe, naka-shirt pa naman ako.
Ayan, sunog. Nasunog.
Ayan.
Ay, nako. Ito ang ay.
Diyos mio Marimar, hanggang ngayon.
Ayan, kita niyo yan.
Ay, grabe talaga.
Kaya ito, magalaw siya pero hindi yan.
Nasunog ako. Yan yung kamay kong masakit.
Kaya kinabit ko siya na, diba?
O, kita nyo yun sa may pulso.
Oh, sunog.
Kaya, oh, ayan, nasunog.
Yan lang.
O, ayan, pati yung mukha ko nasunog. Ayan. O, pati liig. Ay, Diyos mio, marimar. O, tingnan nyo niyan. Ay, ayuda pa more. O. Kahit nasunog, ikaw ba'y na may magka 1K? Maghintay lang. Maghintay lang ng 6 hours, 7 hours. <laughs> Ayan yung ating handa sa 1K. Nakabili tayo ng isang lechon manok at saka tatlong pack ng sliced bread. At saka may pansit tayo. O, diba si GC na bumili ng Coke? Kasi nagtira ako ng 300 para simba. Thank you for watching!